Usap-usapan ngayon sa social media ang pagbubuntis ni Kim Chiu sa first baby nila ni Paulo Avelino. Ngunit bago pa man sila umamin sa media ay napag-alaman din ng lahat na una muna nilang sinabihan ang mahahalagang tao sa kanilang buhay gaya ng kanilang pamilya, kamag-anak at malalapit na kaibigan, lalo na sina Vice Ganda na isa sa mahalagang tao sa buhay ni Kim Chiu. Ayon kay Kim Chiu ay ilang araw matapos siyang mag-pregnancy test ay napagdesisyonan niyang sabihin kila Vice Ganda ang kanyang nalaman. Sinabi niya umano kay Vice Ganda ang magandang balita sa pamamagitan ng FaceTime. Ayon sa kanya ay pinrank niya pa ito umano na hindi maganda ang kanyang ibabalita, kaya sa pagsagot nito ng call ay halatang halata daw umano ang pag-aalala sa mukha ni Vice Ganda. Hindi din naman nagtagal nang aminin ni Kim Chiu na prank lang iyon at ang totoo niyang intensyon ay sabihin ang kanyang pagbubuntis. Ang pag-aalalang naramdaman ni Vice Ganda ay napalitan ng labis na tuwa. Maluha-luha raw si Vice Ganda nang mag-congratulations ito kay Kim Chiu, kaya lubos din ang tuwang naramdaman ni Kim Chiu sa reaksyon ng kanyang kaibigan dahil ramdam na ramdam nito ang pagtanggap nito sa kanyang anak. Ayon pa kay Vice Ganda ay matagal na umano niyang hinihiling na sana ay magkaroon ng maayos at masayang pamilya si Kim Chiu.